Hello mga palangga! Maayong aga sa inyo nga tanan. Mag-Ilonggo na lang ta, mga palangga, kay kay sige lang, masking Ilonggo, at least maintindihan mo sa iba, maintindihan din naman ng <laughs> iba-iba-iba. Ah, diba? So for today's video guys, eh, eh, every morning, ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko every day. So, ayan, uh, mga daily routine ko yan guys, every morning. So, paggising ko ng umaga, eh, nakalimutan ko lang kanina na i-video na nagkakape ako. So, sa susunod. <laughs> So, yun guys. So, every morning talaga, magkakape muna ako niyan. Tapos, ay, maglilinis ako ng, tapos magsasaing ako guys. So, hindi ko lang napakita kanina sa inyo. So, diretso baboy na kagad guys. So, yun. Eh, nilinisan ko muna yung mga alaga ko. Tapos, uh, winawalis ko muna yung mga dumi nila. And then, eh, lalagyan ko siya ng tubig, lilinisan ko. Pati yung mga nanay nila. Ganun din yung ginagawa ko guys. So, kailangan natin magsipag guys. Kasi nga, kung tatatamad tayo, wala tayong pera, wala tayong makain. So, yun lang, eh, mag-sacrifice tayo para sa pamilya natin guys. Hindi naman pwede guys na oh, paupo-upo lang tayo. Walang magbibigay sa atin guys ng grasya kung paupo-upo lang tayo guys, di ba? Kahit nahihingi ka man sa mga pamilya mo or friend mo, mahiya ka rin naman guys, nahihingi ka lang. So, isa, dalawa, tatlo, mahiya ka rin. So, kailangan mo talagang uh, uh, mag-isip ng paraan kung paano ka na naman magkaroon ng, alam mo na, that's, so para sa pamilya mo, para mayroon kayong everyday na uh, pang-araw-araw. So, so yun guys. So, sa ginagawa ko guys, happy ako guys sa ginagawa ko. Every morning yan. So, naging daily routine ko na yan guys. So, kamusta ka mo tanan guys? So, wala na sang pakimi-kimi guys, mga baho-baho tayo. Da, baida tanang mga baho tayo. Agi lang na na. So, hindi ako maarte guys. Ah, uh, uh, noon nga eh, sino yung nakawak ng tayaw? <laughs> Ano ba? <laughs> Sino wala kakapot sa tae nyo da? Oh, kahit na patalisikan ako na ng tae ng baboy na yan, ng mga alaga ko, okay lang. Okay, okay lang. At least, di ba, mahuhugasan naman yung kamay. O di kaya yung paa mo dyan na matalsikan ng tae. O di kaya ihi. So, sacrifice, sacrifice lang guys. Kasi sa dulo niyan, magiging happy ka na naman yan. Kasi nga, alam mo na, may dots ka na, may pambili ka na ng wants mo, may pambayad ka pa kung ano-ano dyan mga bills nyo. O di ba? Tapos, super happy ka na sa ginagawa. Kapag happy ka sa ginagawa mo, so satisfied ka, di ba guys? So, yun guys. Every day, every minute, every hour. So, every morning yan ang routine ko. Tapos, uh, hindi rin ako nasasawa guys na ano yan, na aalagaan sila, na sabi nga ng kapatid ko, ginagawa mo namang pet yung mga alaga mo, kinakausap mo. Sabi ko, ganun ako eh. <laughs> <laughs> Mga palangga ko na sila, mga alaga ko, lahat sila yan. Baboy, manok, rabbit, tapos mga aso namin, hybrid, tsaka aspin. So, yun, eh, mahal ko talaga sila, mahal ko sila guys eh. Parang mga anak ko na rin sila, except sa anak ko na uh, si Brayden. So, uh, para tinuring ko na rin mga alaga ko na mga anak ko, isa sa mga anak ko. So, may mga miming din kami guys. So, um, alam nyo guys, sa totoo lang, maganda sa bahay pag meron kayong miming or pusa kasi uh, magbabantay sa bahay nyo, hindi lang sa tao, kundi tsaka masamang espiritu o di kaya yung uh, mga ahas, halimbawa. Babantayan nila yung bahay nyo, ipapalayo nila yung mga ahas, halimbawa, yung mga, basta mga ano din, <clears throat> mga, mga bad vibes na yan, paaalisin nila yan. So, yon. So, uh, every morning talaga yan ang ginagawa ko. Hindi ako nagsasawa guys na ginagawa ko yan. Every morning, every minute, every hour. So, yun guys, daily routine, daily routine. So, yan, sa mga alaga ko, ganyan ginagawa ko. Tapos, mamaya, uh, pag makatime naman ako guys, maglalaba ako, magluluto. O di kaya eh, maglilinis. So, ang pinapakita ko lang sa inyo guys, yung, pina, yung mga pinapakain ko ng mga alaga. So, sa susunod naman guys, ipapakita ko na naman sa inyo guys, yung, yung mga ano guys, yung mga daily routine ko na naman, yung paglilinis ko ng bahay namin, o di kaya yung mga paglalaba ko, pagluluto. So, ang pagluluto guys, nakikita nyo naman na palagi ako <laughs> nagluluto, di ba guys? Minsan sa pagla-live ko, di ba? So, ganun lang talaga yon. So, every routine, every morning, every <laughs> minute. Ay, ilam ko na nambal ko. <laughs> Ah, diba? Guys, thank you guys for all the support sa inyong mga suporta. Thank you very much. Na-appreciate ko talaga guys yung mga ginagawa niyo guys, yung yung lahat sa lahat ng mga supporters ko. Sa, thank you sa mga views. Uh, thank you very much. Na-appreciate ko. So, uh, love na love ko kayo guys. Tsaka salamat sa walang sawang suporta na binibigay niyo sa akin. Oh, diba, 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 diba. So, uh, uh, ang pag-aalaga ng hayop guys, eh, ano yan, uh, parang libangan mo na siya. So, everyday routine. So, alam nyo guys, dati may hamster ako, tsaka guinea pig. So, wala na sila guys. Uh, na ano na sila guys, na na-demolish siya. <laughs> Hindi demolish siya. Namatay na sila guys. Kaluoy man. So, yun lang guys. Love you all. Hello. I love you. Mwah. Love you.